Tandaan mo, Gretchen, pinagtitiisan lang kitang pakisamahan dahil dyan sa, sa mga apo ko, lalong-lalo na sa anak ko. Ay, nako. Ano mga apo? Gutom na ba kayo? Ha?
Um, not yet pa naman po kasi nag-eat naman tayo kanina.
Alam mo, apo, I'm so proud of you. Ang galing-galing mo talaga. At least nakatapos ka na ng pag-aaral mo.
Congratulations po, ate.
Thank you, baby, and thank you, Lola.
Ay, Lola, bakit po hindi natin sinama si Mami?
Hindi naman dapat karapat-dapat isama. A- an- ano nga yun? Ano nga? Ay, si mami mo! Um, medyo kasi busy ata yung mami mo eh. Pero tanong natin kung ano, ha?
Okay po.
Napakaswerte ko naman sa mga apo ko, ha?
Ma? Jelicia, graduation mo na pala. Ba't di mo sa akin sinabi? Ma,
Kailangan pa bang sabihin sa'yo? Unang-una, wala kang karapatan para alamin ang mga nangyayari dito, lalong-lalo na sa mga apo ko. Tandaan mo yan, wala kang karapatan, ha? Wala kang karapatan magtanong sa kanila. Pumasok nga muna kayo, mga apo ko, ha? Sige na, pumasok muna kayo.
ma, bakit naman ganun mo ko ipahiya sa harap ng mga anak ko?
Unang-una, Gretchen, pinapaalam ko na sa iyo noon pa, wala kang karapatan sa mga bata. Eto, baby pa lang kasi, kaya kailangan alagaan pa. Pero pag lumaki-laki na yan, ha? Pwede ka nang lumayas dito.
Ma, ako pa rin yung nanay. Graduation ng anak ko, alam mo ba gaano kahalaga sa akin yun?
Ano ba yung sinasabi mo? Graduation? Bakit? Anong ambag mo rito? Lahat ng mga, ng mga gastos dito, la, lahat sa akin at sa anak ko, ha? Wala ka inilabas dito, ni isang kusing. Tandaan mo yan. Yung mga anak mo lang. Pero after nito, pwede ka nang mawala dito. Tandaan mo, Gretchen, pinagtitiisan lang kitang pakisamahan dahil dyan sa, sa mga apo ko, lalong-lalo na sa anak ko.
Anak, congratulations nga pala na nakagraduate ka na. Pero di ba kagabi lang kausap tayo dito? Ba't di mo sa akin sinabi na graduation mo pala ngayon? Sana nakasama ako.
Ah, Mama, kasi sa ayaw po ni Lola eh. Sinusunod ko lang naman po siya. Tama man po o mali yung pinapagawa niya, kailangan po namin siya sundin eh. Kasi alam niyo naman po kung paano siya magalit, di ba?
Naintindihan ko na, pero minsan kasi napapaisip ako eh. Mahal niyo pa ba ako, nak?
Ate, ba't po laging galit si Lola kay Mama?
Alam mo, nak, yan din ang tanong ko eh. Pero siguro talagang hindi natin siya maiintindihan sa ngayon. Kung sanang may paliwanag kung bakit siya galit na galit sa akin, nak, parang hindi tayo naghiwa-hiwalay ng ganito.
Don't worry, Mama. Mahal na mahal ka naman namin eh, kahit ayaw sa'yo ni Lola or kung ano man po yung issues niyo. Hindi ka po namin nakakalimutan. Di ba, Cassandra?
Opo.
Hirap pa samahan ng nanay ng asawa ko, te. Kung duldul sa harap ng anak ko na wala akong silbi. Sobra, parang wala akong kwentang tao.
Ay, naku ka. Yung biyenan mo, hindi alam yung mga pinag, pinaghirapan mo. Yung mga sacrifices mo. Yung tinalikuran mong career. Aba, ang sayang kaya no. Sinasabi ko kasi sa'yo, umalis ka na sa poder ng biyenan mo. Diba? Ilang beses ko na sinabi sa'yo yan. Kung hindi mo pa kaya, edi sa akin ka na lang muna. Diba? Kaysa naman araw-araw ko nag... Eh! Araw-araw ko nagsasacrifice dyan sa biyenan mo.
Naman naman ate, hindi ko maiwan yung mga anak ko dun eh. Yung mga anak ko halos sa parang nabibrainwash na na eh.
Paano gagawin natin yan?
Siguro, te, antayin ko na lang muna yung asawa ko. Ang hirap sobrang gumalaw sa bahay na yun kung wala siya. Baka ano-ano pang issue gawin nun para sirain ako sa mga anak ko, lalo pati sa asawa ko.
Ano pa nga ba? Para kunin yung loob ng mga bata. Hindi, sisiraan ka talaga niyan.
Sobra na.
Hmm, kapit lang.
Ate, thank you ah.
Hmm, basta ha, ino-offer ko sa'yo itong bahay. Anytime, pumunta ka dito. Kung gusto mo, ha?
Mahal, sigurado ka na ba sa napag-usapan at desisyon natin para sa mga bata?
Hmm. Oo naman, buo na yung loob ko, tsaka nabili ko na yung bahay para sa atin. Gusto ko humingi ng pasensya sa inyo kasi natagalan ako para maipon yung pambili ng bahay na lilipatan natin.
Teka nga muna. Hindi ata ako na-inform at dumating ka na.
Ah, ma. Yes, ma.
Ma, dumating ako kagabi. Ah, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na alis na po kami sa poder ninyo.
Ha? Ano nga aalis kayo sa poder ko? Paano yung mga apo ko?
Ma, kahit hindi nyo po sabihin or akala nyo po hindi ko alam, alam ko kung ano yung trato nyo sa asawa ko.
Hindi totoo yan. Ano sinasabi mo rito sa asawa mo? Sa anak ko? Ha? Nagsisinungaling yung babaeng yan. Hindi totoo yan.
Ma, tama na po. Huwag po kayong mag-alala. Hindi ko po ipagkakait sa inyo na makita yung mga apo ninyo, pero hindi na po kami tatanggap ng pera mula sa inyo.
Hindi ako papayag. Alam mo, hindi niyo naman kayang mabuhay eh. Kundi dahil lang din sa mga pera ko, hindi mo mabubuhay ang pamilya mo. Lalo-lalo na yung tatlo kang apo.
No, ma'am. Alam niyo po, I'm a grown-up person na po and I can make grown-up decisions. So, buo na po yung loob ko na umalis kaming lahat. Tara na.
No. You cannot leave me.
Ma,
Ang apo. Ah.
Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally, like it used to be. I don't wanna go and waste another day. Mess it up again, lost in my way. I'll be the one to have the highest price to pay. If I make it home tonight, may I hold you?